Hi mga kabesh! Alam niyo ba si Kira? Ibinigay lang sa akin ito. Iniwan siya sa bahay. Bigla na lang may aso sa loob ng bahay namin. Takbo ng takbo. Alam niyo ba? Isinoli ko siya kasi hindi talaga ako humahawak ng aso. Hindi ako nag-aalaga. So, ibinalik siya ulit at iniwan kasi hindi na nila kayang alagaan. Ngayon, mahal na mahal ko na siya. Alam niyo ba, siya ang nagturo sa akin kung paano ako yumakap. Ayan, manggigil at love, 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 diba? Minsan, uh, alam niyo, pag nalulungkot ako, siya talaga yung nagbibigay ng saya. Pag wala akong kasama sa bahay, pag wala akong ginagawa, ayan. Siya lang yung kasama ko, siya yung kausap ko. Kaya alam nyo, napakasaya palang may aso. Siya si Kira, siya sang Shih Tzu, binigay siya ni Ate Elena. Iniwan siya dito sa bahay. Ngayon, love-love ko na siya. Ayan, katabi ko siyang matulog. Lagi ko siyang kasama. Ayan. At meron siyang isang anak. Ipapakita ko siya sa inyo. Nagkaanak siya ng isa. Siya si Libay. Ayan. Alam nyo, ang laki ng naitulong sa akin kasi natuto na ako talagang mag-alaga ng aso. Ayan. At saka mahal na mahal ko siya. Love na love ko siya. Papakita ko sa inyo kung paano ko siya paliguan. Ito si Libay. Ito ang anak ni Kira. Ayan. Hindi kasi siya pwedeng ano, ayaw niyang umuupo. Kaya, ayan oh, marunong na akong humawak ng aso. Marunong na rin akong mag-alaga. Love, love ko rin ito. Lalaki siya, si Libay. Siya yung anak ni Kira. Diba? Ang daming itinuro sa akin ng mga alaga kong ito kung paano sila mahalin, kung paano sila ibigin, maging masaya. At pag ano, bibilhan ko sila ng ipa-parlor ko sila. Love, love ko din ito. Love, love, love. Love, love, love. Love, love. Love, love, love. Sobrang saya, di ba? Ang saya-saya mag-alaga ng aso, kaya mahalin natin yung mga alaga nating aso.
Apatinay, apatinay. Namimiss mo sa ate.
Ibigay natin sa kanila yung pagmamahal na nararapat sa kanila. Ako, pinapatulog ko sila ng maayos, kinukumutan, pinapaliguan, ayan. Di ba? Gusto nakabitbit lahat sa akin. Kaya kahit hirap na hirap ako, talagang ginagawa ko talaga lahat para sa kanila. Ayan. Pagkatapos, maglalaro, magbabanding.
Pakakainin. Malaking responsibilidad, pero napakasaya at nagbibigay sila ng ligaya. Kaya hala, besh, kumuha ka na rin ng alaga mong aso. Bigyan mo siya ng pagmamahal at pagpapalaking mabuti. Bye, besh!